Pakulo tayo ng katuray or na sa English ay hummingbird plant. Pakulo tayo dito. Yan, boiling na siya. Lagay na natin yung katuray. Saglit lang to guys. Ilang minutes lang, one minute. Pagka medyo ano na siya, malambot na. Ganda nito, half cook lang. Yan. Yun, tapos i-drain na natin siya. Yan. Yan, na, meron tayo ditong suka, paminta at asin. So ilagay na natin tong kamatis. Actually, pwede na naman natin pagsabay-sabay ito eh. Yan. Lipat natin ang ating lagayan. Maliit. Mahirap mag-mix-mix. Lagyan na natin ng paminta. Depende sa inyong panglasa. Tapos ang ating asin. Konti lang din. At ang ating suka. Yan, mix-mix na natin. Tikman natin.
<clears throat> Okay na. Thank you. Adjust nyo na lang yun yung panglasa. Kulang sa suka, paminta at asin. Pero yung timpla ko kanina, okay na siya. Okay? Kayo, kung anong, paano nyo timplahin yung ganitong ano, katuray. Comment nyo na dyan sa ano, para karoon tayo ng, alam ko sa Pangasinan marami to eh, at Ilocos, mga Ilocano kababayan. Okay? God bless.